Hello, magandang hapon. <clears throat> Dito po tayo sa ano, sa <clears throat> C5, sa 10, sa Villar C5. Ito, ang dami pong nag-ano dito, dami talagang nagpapasyal dito, you know. <clears throat> Lalaro, may mga sasakyan na doon, oh. Meron talaga sila. Kumbaga dito na talaga sila ginawa ng park ito. No? May pamilya talaga na <clears throat> talagang ginawang park na talaga nila ito, oh. Doon, ang dami doon, oh. Mga sasakyan nandun na rin, oh. Grabe talaga dito. Parang ano na ginawang park. Pasyalan talaga ng mga tao. Pamilya, mga bata, sari-sari. Talagang kita mo, meron sila silang pagkain. Yan, oh. Sa umaga, konti lang. Pero pagdating ng hapon, mga ganitong oras, alas 5, 4 to 5 hanggang alas 6, marami pang ano dito. Maraming tao dito. Pero mo yun, oh. May nagbabalik. Mga talagang ginawa talaga nilang ano ito, pasyalan. <laughs> Kasi maano naman dito, mas masaya, ano, mahangin. Kita mo doon, oh, kita mo yung mga sakyan nandun na, oh. Inakyat nila yung mga sakyan, di ba? May mga pulis naman kasi dito doon. May ano, may <clears throat> guardhouse doon, oh, may pulis doon. Pinaka ano yan, bantay doon. Pulis ang nakabantay roon, meron. Ito mo, sama na rin mga anak nila. Bonding sila rito kasi wala namang pasok ngayon. Ang dami, no? Masaya yung mga bata. Pati yung aso. Yung aso ko lang hindi ko na ano, ipasyal. Tayo sa ano, you know, yan ang 10. The 10.
30 ha?
Ano? Diba? Dito may kami umiikot. Bike. Tapos, eh, maganda naman, masaya. Yan yung mga, ano, mga nagbabike, oh. Sa umaga at hapon, may umiikot dito. So, siyempre, Ingat-ingat lang dito sa pag ano, kasi marami din pagtawid. Punta tayo doon sa ano nila. Ayan. Hey, Chef.
Good afternoon po.
Hello, pero sir.
Next time, sir, bawal po dumaan dito. Sige, diretso na kayo, sir.
Sa di gagawin. Oh. Di, ano lang ako doon, kukuha lang ako ng ano. Thank you, sir, ah. Thank you, thank you. Ito mo, pati dito. Ang dami nagawa dito. Yan, oh. Actually, dami namamasyal sa ganitong ano, mga bonding-bonding, mga pamilya. Yan sila, oh. Sama yung mga bata. Yan ang the best. Tsaka may Christmas na ano doon, oh. Naglagay din sila ng Christmas light. Christmas tree. Yun, oh. Itong oras. Kaya lang ang langit ay hindi maganda. Baka umulan kaya si ate nagpapasounds, oh. <laughs> Ano? Diyan kasi bawal eh. Iba bawal eh. Kaya maraming, alam mo naman, may ikot na security rito na <coughs> di pa, bawal pa. Alam mo naman pag sinabi ni mga security bawal, bawal, eh wala tayong magagawa. <laughs> Yan ang utos ng ano eh, ng may-ari. Si Mama Cynthia. Eh, yan, natural yan eh. <clears throat> Sundin natin ang gusto. Merong picture dyan, oh. May picture, oh, ito mga bata, oh.
Yeah, tulungan ako yung cellphone ko.
Hello mga bats.
Aakyat ka? Uy, tanga, matusok puwet mo dyan.
Puwit, buti nga puwit lang. Ito may ano dyan, ah. Oo. Tapos may pwede mag ano pala dyan.
Pwede mag-ano dyan, mag-picture. Oh, ayan, oh.
One time!
At least yan talaga pwede. Meron ng ano, Christmas light.
Isa lang yung itsura ng araw.
Yun, oh, di ba? Yan, oh. Okay. Hanggang doon yan, yun, oh. Ganda ng Christmas light, oh, di ba? At least marami namamasyal dito. <clears throat> Ang Christmas tree nila ay malaki. Mataas din, parang sa MOA. Sa SM Mall of Asia. Malaki rin. Parang ganito sa kanila. Laki din, oh, Christmas tree. Maraming palamuti. Marami rin palamuti. <laughs> Okay, thank you, thank you po. Magandang gabi na po.